Good morning mga ka-farmers! I-share ko sa inyo sa umagang ito kung paano ang paraan namin ng pag-iihaw ng buto ng kasoy. Meron po iba't ibang paraan. Yung iba po ay in-oven, yung iba naman niluluto, sinasangag. Yung amin pong ginagawang ito is yung tradisyonal na paraan. Yun po ay yung pag-iihaw ng buto ng kasoy. So ito na nga po, una nagparingas kami. Tapos okay na po yung apoy, sinalang na namin yung pag-iihawan namin. Opo, ganyan po siya. Ilagay na namin yung kasoy, yung buto ng kasoy. Actually, ito po ay pangalawang batch na namin. Ayan, so aantayin po natin na yung kasoy ay umapoy at maging kulay itim din. Yung kumbaga parang uling, pero hindi naman talaga masunog. So makikita nyo yan, umuusok. Mamaya-maya, umaapoy na ho yan. Nakikita nyo, may mga apoy-apoy na dun sa gilid. Hanggang sa mamaya, buong lahat na yan. Lahat ng kasoy, buto ng kasoy ay umaapoy na. Halu-haluin lang natin para ma-distribute ng maayos yung apoy. At kailangan lahat sila po ay aapoy. Kailangan lahat sila ay masusunog. Pero hindi agad susunugin. Masusunog lang siya, pero hindi masunog. Ano to? Oh, yun na yun. Yan, sige, halo ng halo, halo ng halo. Haluin nyo, haluin nyo hanggang sa halo ng halo. Yan. Forward lang natin ng konti. Sige, ayan. Medyo marami na yung may, ano, zoom in natin, ano. Ayan, ayan. O, kita nyo? Hmm, marami na yung may apoy, pero hindi pa lahat. Ang goal natin is lahat sila ay mapaapoy natin. Grabe, ang init na niyan. Uy, kaya mo yan, Gor. Sige, Gor. Halo pa ng halo. Haluin mo ng haluin. Hmm, nakita nyo, no? Grabe ang init habang nagluluto, nag-iihaw ng kasoy. Pero sobrang sulit. Dahil mas masarap para sa amin, mas masarap yung inihaw kaysa doon sa sinangag, sa inoven. Iba pa rin talaga kapag ka inihaw. Kahit na hindi mo, ayan, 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 ayan. Ayan, so tinaob na. Tinaob. Ayan, makikita nyo, maapoy pa rin siya. So, kailangan mapatay natin yan. Kasi pag hindi, tuloy-tuloy siya masusunog at lahat na wala na matitira. Wala na matitira doon sa buto. Sige, sige, hampas, hampas. Mm, mm, mm. Hampasin. O, yan. Ngayon, pukpukin naman natin. Pinukpok, ayan, binalatan. Kita niyo yun? Nakikita niyo yung kulay. Ano bang kulay yan? Puti. <laughs> O, basta yan. Yung ibang kulay. Yan na yung buto ng kasoy. O, aalisin yung balat na yan. At ayan na po ang buto ng kasoy. Napakasarap niyan.